Dalawang question lang sa akin, Sen. Itong si Senior Agila, so tapos na. Inaresto na ng mga otoridad kahapon at patong-patong ang kaso. Is this correct, Sen?
Yes, maraming kaso at baka madagdagan pa yon sa resulta ng investigasyon natin kahapon.
Ako. Oho.
Yun na, hinuli na sila. Bali 13 of them, no?
13.
13 of them facing maraming kaso yun. May qualified trafficking at saka ano-ano pa yung nakapile sa kanila.
Oho.
Marami.
Child abuse.
Child abuse kasama na doon.
Bulok na to sa kulungan, sir.
Okay. Mabulok na talaga ito sigurado. Sir, may nabasa rin ako kahapon, eh, may isang pamilya na ito, magulang, ang nagsabi na 200 na mga bata, sabi ni Senador Hontiveros, 200 ang namatay dyan sa grupo na yan.
Oh.
Tama po ba yung pagkarinig ko, nabasa ko, or ito ba sisilipin pa ninyo? Abay, kung ito 200, eh, massacre na yon, Sen.
Well, nakita naman natin yun sa pag-inspection natin doon. Binigyan tayo ng listahan
Mm-hmm.
kung gaano kadami sila. Talagang totoo yun na gano'n, mga kadaming mga bata na namatay. Yung iba upon birth, no? Namatay kaagad. Talagang kawawa yung mga bata na nasayang ang buhay dahil binawalan na dalhin sa ospital dahil magtiwala lang daw kay Senior Agila kasi siya ang Panginoon at kayang-kaya niyang gamutin kung ano mang kapansanan, anong sakit na mayroon itong mga taga-kapihan.
Alam nyo, Senador, hanggang ngayon marami pa rin mga fanatic, no? Naniniwala dito sa mga kultong ito dyan, lalo na sa atin dyan sa Mindanao. So, in aid of legislation, kayo po ay nag-conduct ng hearing. At ngayon, hatulan nga dahil may mga paglabag sa ating mga batas sa Revised Penal Code. Ano po ang mga batas na nais po ninyong ipatupad or ibalangkas upang sa ganun ay maprotektahan natin mga kababayan sa mga kultong ito, sir?
Yung isa lang siguro nakita ko doon na dapat i-amend natin yung Child Welfare Act, kung saan yung tingnan natin yung provision patungkol doon sa kustodiya ng bata dahil nga na-experience natin, no, nalaman natin through our investigation na yung isang bata ay masyadong dismayado sa gobyerno.
Okay.
Sabi niya, ganun pala kahit na nakalayas ka na doon sa kung ano, pang-aabuso sa'yo, eh kung ibabalik ka lang rin pala doon. Dahil nga yung bata na nakalayas doon sa kapihan, nakababa, nagpakustudiya sa DSWD, pagkatapos yung parents na kasalukuyang loyal pa rin kay Aguila, nandun pa rin sa loob ng kapihan, ay dumulog sa korte at hiningi ang kustodiya ng bata.
Mm. Mm.
Oh.
So according to the Child Welfare Act, the first to have custody of the minor is are the parents.
Oho.
So Nag-order ang korte na ibalik yung bata doon sa parents. So ang nagkataon ng parents, nandun pa rin sa loob ng kapihan na kung saan lumayas yung bata dahil sa pang-aabuso sa kanya doon sa kapihan. So ibinalik ang bata doon. So sabi ng bata, gano'n rin pala, wala rin palang, hindi pa rin pala makatulong ang gobyerno kahit na lumayas ka na doon, ibabalik ka rin pala doon. So tingnan natin yung particular provision ng batas na yan, na kung umayaw na yung bata kahit minor de edad, eh bakit ibabalik pa doon sa kanyang nilayasan na lugar, di ba?
Opo.
So titingnan natin yan, yung child custody.
Oh.
Okay.
Sen, may pahabol ako na question, sir.
Yes.
Itong nangyaring investigasyon ninyo at lahat ng mga investigasyon in aid of legislation kahit kami sa Kongreso, marami po kayong natututunan na marami tayong mga, I don't know if you'll agree with me, marami tayong mga batas na butas or may gray area. Kailangan siguro, boss, baguhin ito na pag gumawa tayo ng batas, yung talagang dead center, ika nga, dead on, at hindi yung may mga gray area kagaya niyan, yung sa custody na yan, nagkakaproblema.
Pulido.
Will you agree with me, Sen?
Yes, I agree. I perfectly agree with you, Congressman Tulfo, no? Erwin. Talagang dapat talagang busisiin nang husto bago palabasin yung mga produkto na batas na ginagawa natin.
Yeah. Oh.
But then again, hindi rin natin ma-discount yung possibility, no, na yung the changing of times, yung relevance ng batas pagdating sa ito, sa present day ngayon, nakita to, ay, oh, ito, perfecto na ito.
Oh. Oh. Oh.
Tamang-tama na talaga ito. Okay na ito. Palabasin natin, gawin ng batas ito. After a couple of years, 10 years, 20 years, 30 years, gano'n, nag-iba ang takbo ng panahon, hindi na akma yung batas. So, kailangan talagang i-amenda natin. So, kasi kung siguro, you will agree also with me, Congressman Erwin, no, na kapag lahat ng batas na perpekto na gawa na natin at hindi na yan magiging imperfect pagdating ng panahon, ay hindi na tayo mag-elect ng mga congressman at senador.
Oh. Ay.
Wala na tayong gagawin <laughs> dapat, no?
Ay, wag.